Hello, hello mga kalaki, gising-gising na po. Mag-aalas 5 na po ng umaga. Andito naman po tayo para po mag-jogging. At syempre, habang magja-jogging, syempre, mamimigay muna tayo ng mga lucky numbers na masuswerte ng mga 2-digit para po sa ating mga followers dyan na talagang maaga pa lang gising na. Kabisado ko yung mga sila nanay dyan, sila lola, sila tita. Alam ko mga gising na lagi yan eh. Sila lolo, maagang mga nagigising yung mga yan. At syempre, mas maganda po na nag-e-exercise tayo tuwing umaga. Galaw, galaw, galaw po. <laughs> Sabi nga nila, para hindi po pumanaw mga kalaki, ano po. At syempre, ang aga rin naman ni atin. Ayan, siguro po magbe-breakfast sila. Ayan. Kasi po nandito po tayo sa isang fast food. Ayan, magbe-breakfast din po ako dyan. Ups, ayan, kita nyo mga kalaki. At syempre po mga kalaki, ito po mga 2-digit lucky numbers natin. Ano pang hinihintay mo? Kunin mo na, gising ka na ba? Kaya eto na, Luzon, Visayas, Mindanao. Ay, naantok ako. Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka bang manalo at maging milyonaryo? Wala, wala yung antok na yan. Ala, ala, ayan. Dapat mawala yan kasi swerte po ang ihahatid natin ngayong umaga. At sana gising ka na. Kung gising ka na, maniwala ka, suswertehin ka na ngayon. Kaya eto na po mga kalaki, mga 2-digit lucky numbers, huwag mo nang palagpasin dahil kapag kay binigay namin to, alagaan mo ng 3 days. Siguraduhin mo lang na huwag mo agad bibitawan at huwag mong kakalimutan. Okay, kaya mga kalaki, eto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan na po natin ang pagbibigay ng mga 2-digit lucky numbers sa inyo. Sa Olongapo. Olongapo, 13 Gs. Davao, 7:21. Tarlac, 13:19. Quirino, 8:25. Bacolod, 3:20. Cavite, 8:16. Taguig, 35:19. Mindoro, 9:3. Marinduque, 8:15. Caloocan, 17:2. Muntinlupa, 24:35. Palawan, 1 Gs. Zambales, 20:32. Tabuk, 15:2. Kalinga Apayao, 17:22. Quezon City, 9:8. Pampanga, 5 Gs. Pangasinan, 7:11. La Union, 13:26. Ilocos Sur, 24:22. Ilocos Norte, 5:13. Nueva Ecija, 10:24. Nueva Vizcaya, 3:16. Masbate, 14:21. Cebu, ayan po, Cebu, 23:16. Aklan, 8:34. Aurora, 11:19. Laguna, 14:2. Quezon, 8:11. Siyempre, Romblon, 13-21, Angono Rizal, 1-20, Montalban Rizal, 2-24, Antipolo Rizal, 16-18, Taytay Rizal, 5-19, Cainta Rizal, 14-27, San Mateo Rizal, 5-17, Isabela, 11-35, Tuguegarao, 1-30, Roxas, 2-18, Capiz, 25-29, Bohol, 22-34, Bulacan, 8-16, Baguio, 2-27, Bicol, 35-5, Batangas, 9-4. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Batangas para po sa masusugid nating mga followers dyan. Araw-araw, tuwing ganitong oras. Abay, sa mga bago po, sa mga bago nating followers, makinig po kayo. Ha. Tandaan nyo po, mapapollow nyo po kami, mabibigyan namin kayo ng lucky numbers, makakakuha kayo ng mga tips at mga ideas, basta nasa tama lang po ang mga pinapollow nyo, legit na account. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin. Ayan po na merong, i-check nyo ang followers na merong 314 o 315,000 followers mga kalaki, check kami yan. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen at meron pong 50,000 followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Red Parunquin din po na merong 16,300 followers. At syempre TikTok. Meron po tayong TikTok, 418,000 followers. Red Parunquin din po mga kalaki. Yan po yung mga legit na account na pwede po kayong humingi ng lucky numbers, magpa-code. Kung sabihin nyo birthday nyo, i-code po natin yan. Basta ibigay nyo lang ang birth month at birth year nyo po. Pag nakita ko po na kayo po ay naka-follow sa amin, dapat po naka-follow ha. Tapos nag-share ng video, heart ng heart at nag-comment ng comment. Pag hindi po kayo naka-follow, hindi namin po kayo mabibigyan dahil kawawa naman po yung talaga nag-e-effort na mag-follow at mag-share ng video, di ba? So sila po ang pagbibigyan natin at marami na po tayong nabigyan. At sana po mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation lamang po ang may membership pag magpapakode ka. Lalong-lalo na po kung may nilalabanan ka sa abroad at Pilipinas. Ibig po sabihin ng private consultation, may membership fee po yun na kami po ang magbibigay sa iyo ng tatayaan mo sa loob po ng 3 months. Wala pong pilitan ito. Di ba? Marami na po tayong napapanalo. Alam kong marami rin pong hindi pa nananalo. Pero ang maganda nito, tinututukan natin sila. Sabi ko nga, maging masaya tayo sa kapalaran ng iba. Malay mo, may mas malaking kapalaran nag-aantay sa'yo. Okay! At bago po magpa-member, make sure po na makakausap nyo ako ha, para legit na legit na malalaman nyo ang kausap nyo ako at hindi po ibang tao. Eh tuloy na po natin ang mga 2-digit lucky numbers ngayon pong alas 5 na ng umaga. Oh, ayan, pasikat na yung araw. Gising na mga kalaki. Ito na po sa Bataan, 17-26, Butuan, 2:30, Benguet, 6:15, Iloilo, 4:17, Leyte, 2:3, ano to? Samar, 26:29, Parañaque, 36:32, Manila, 5:7, Pasig, 1:8, San Juan, 10:14 at Marikina, 23:26. Ayan po mga kalaki, mga 2-digit lucky numbers. Kung gusto niyo po i-rumble, i-rumble niyo para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At kung gusto niyo naman po straight, straight niyo po. At syempre mga kalaki, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa Cauayan, Isabela, mga family ng Rosales. Hello po sa mga Rosales family dyan sa Cauayan, Isabela. Hello, hello, hello po. Maraming salamat po sa panonood nyo lagi sa amin. At syempre po, sa mga tindera po ng gulay dyan po sa may Bocaue, Bulacan. Hello po sa mga taga Bocaue, Bulacan. Ayan, magki-Christmas na. Nako, maraming pa ano dyan, mga fireworks, fireworks ano. Makapunta nga dyan at makabili. Abangan nyo po ako dyan. Bibili po kami ng fireworks dyan. At sa mga followers natin dyan, mag-picture-picture po tayo mga kalaki. Abangan nyo ako. Titignan nyo ako lagi sa mga tindahan ng mga fireworks. Malay mo na matsyempohan mo ako, di may libreng lucky numbers ka. Okay mga kalaki, yan na po, gising na. Yan na po mga 2-digit lucky numbers natin. At sana po ngayong ber months, ngayong magpapasko, manalo, manalo, manalo ka. Good luck!